Mga
Welcome to the farm! We are here now!
Copyright mo, music.
So, dito tayo sa farm. Ito guys, dito tayo ngayon sa farm. The farm. O ayan. So nakikita nyo yan, yung tinatawag na basakan o palayan. So andito ako, umattend ako sa kaibigan. Dito nila sinelebrate yung kanyang birthday sa the farm ng aking hipag. So eto, ayan, meron din dito ng uh, alagang isda. Bali, matagal na ako hindi kasi nakapunta rito. So ayan, ngayon ko lang nalaman may isdaan na rin dito. And then siya, ayan, katabi siya ng swimming pool. Ganito kaganda rito, maraming halaman, malamig, farm. Ayan guys. Mabubuhay ka rito, meron ka lang siguro tatlong ektarya, mabubuhay ka na rito. May hayop ka, may maliit kang swimming pool. Ayan. So, pag may mga okasyon dito namin ginagawa. Ayan guys, daming puno ng buko pang salad. Ayan guys. Kita nyo yan. So, ayan. Yan guys, flowing yan. Siya ang nagpupuno ng tubig sa swimming pool. So, napakalamig ng tubig. Nakakaalis ng init ng panahon. Ayan guys. Then doon ang ating palayan. Ayan guys, medyo malungkot yung panahon daw, uulan. Ayan. Pag may ganito ka, mga three hectares o two hectares siguro, mapapaganda na natin. So may swimming pool for any occasion. Ayan. So family occasion lang kami ngayon dito. Ayan. Ayan, maraming mga tae eh.
Ito guys, andito ako. Di ba sabi ko, pumunta ako ng farm. So ayan. Ito kami, may konting okasyon, uh, birthday party. Ito. Ito tayo ngayon dito sa farm. So kung meron ka mga dalawa o tatlong ektarya, and then mapapaganda mo. Pwede kang may maliit na swimming pool, simpleng bahay. Ayan. Ayan, maraming tanim dito ngayon. Karamihan dito, mas marami ang nyog. Kasi pwede mo siyang ikopra, pwedeng pagkabuhayan natin. So ayan guys. Ayan, may mga puno pa rin dito ng mga Florida mango. Ah, anong puno ito? Guyabano. Ayan. So andito. So ayan guys. Yan, mahal na ngayon ang nyog. Kaya pag kailangan namin ng buko salad, madali lang gumawa ng buko salad. Ayan guys, may mga tanim din dito ng mais. Ayan, mga mais naman, alagang manok. Ayan, sarap talaga mabuhay sa probinsya. Basta may lupa ka lang, konting tanim-tanim, alaga ng hayop. So ayan. Ayan, so ayan, may pomelo pa. Ito, mahirap pa pumunta sa ilalim ng nyog. Baka mabaksakan ka ng buko. So ayan guys. Ayun ang swimming pool. Ayun sila. Ito ang buhay sa probinsya. Ayan, basta masipag ka lang. Ito, ayan.
Pato yan?
Ang lalaki pa. Ba't ang lalaki ng mga manok dito? Ayan o, lalo na yan o, laki-laki o. Anong klaseng manok yan? Broiler. Laki-laki. Ayan, galing naman dito. Talaga, iba talaga sa probinsya pag nanirahan ka. Doon, may baboy doon. May alaga, may mga biik.
Pigado man.
Na, bumaba na. Bye-bye.
Sa probinsya.
Yung next generation eh.
Oh. Ayan, mga bibi naman.
Di pa galing kompleto ang mga mga limluma nila ba? Mga itlogan. Yan pa yung
Me! Me! Lingon dito, lingon! Ayan guys, may mga kambing dito. Tignan ninyo. Oh, ayan. Nanay, anak, tatay, tsaka yung lola nandito rin. Ayan guys ah. Nalibot ko na kayo sa farm. Ay, pampalis ng marami. Ayan mga guys, naligo na ang mga bata, ang mga chikiting. Andyan na sila, kanina wala pa. Oh, ayan. Enjoy, enjoy sila lahat dito ngayon. Ayan guys. For family gathering lang naman to. So, okay lang. Ayan guys, kita nyo na ha. Ang daming handa rito sa aking pinuntahan na birthday party. So, family birthday party na rin to guys. So, ayan. Iba-ibang klaseng handa. So, yeah, may Bluetooth. Ayan guys.
Profile ko na mababa pa.
Si Auntie Peli mo. Yan, Auntie Gina mo. Kanyang birthday ngayon ba? O, oh, ayan, oh. Ang kanyang apong Unico, oh, ayan. Tapos ito pa, kaninong anak ni?
Kay Nining Nita.
Oh, kaya, mm, ayan, ang gaganda nila lahat. Ayun. Ayan, dito kami. Ayan guys, flowing yan. Siya ang nagpupuno ng tubig sa swimming pool. So, napakalamig ng tubig. Nakakaalis ng init ng panahon. Ayan guys. Then doon ang ating palayan. Ayan guys, medyo malungkot yung panahon daw, uulan. Ayan.